Good afternoon na kasi twelve forty-eight na. Today is Monday.
May sauce ako malasahan mo.
Day off ko. Punta ako sa kabila kasi kailangan ko maglinis ng sasakyan. Kasi yung sasakyan na ginagamit ko ay ang dumi-dumi na.
Kumain na ako tapos may tira akong pagkain para kay Anghel.
Ito yung aking niluto. Fried rice, tapos may spam, tapos meron ganyan. Hindi ko alam kung magugustuhan niya yan. Bakit may choice pa ba siya? I'm ready. Maiwan siya dito. Hindi siya pumasok. Bakit di ka pumasok?
Okay pa yung Hmm?
Guys, ba't di ka pumasok? What happened?
Cramps. Ano mo nang aruguhan eh. So, hapon. So, today. Okay pa yung belt na yan, no?
Hala, baka di ka makapasa.
Okay pa yung belt.
Labas na ako ng bahay. Super init. Pero malamig. Diyan sana ako magpa-park. Kaya lang may nakapark. Hindi ako pwede maglinis dito kasi malayo yung sasakyan.
Anong balita?
Itong mga coworker ko, ako na lang ang ano, tada, na sales associate sa...
What do you mean? Nag-retire na? Nag-resign?
Si Saro, Saro nag-quit.
Nag- Nag-quit na?
Si Noah nag-quit. Tapos si Saro, mapa-Navy. Ma-quit na siya in like two months. Tapos si itong kaibahan ko, nag-shopping kami. Ma, nag, nagka-promotion siya pero ibang location. Ibang hot topic.
Hiring ka mo?
Oh, yun, sabi ni manager ko, may saro da siyang hinar na duman din sa outlets nagtatrabaho. Tapos, ikaw pa siyang, itong nag, nagtrabaho seasonal na nasa school ko din, gusto niya daw ulit apudan.
Hmm. Tsaka.
Tapos sabi niya sa ako, kung gusto mo nga yung promotion, kung mahali yung sarang mga manager, tataon ko, tatao ko nga sa inyo.
Manager, ma-eskwela ka, ma-manager ka.
Kaya nga, iniisip ko, part-time manager.
Part-time manager.
Part-time manager. Ta- mataas ang sweldo from sixteen to I think seven.
What? Dito na ako sa garahe. Dito ako dumadaan. Taran! Dilim. Tapos, saka ko siya bubuksan. Kasi kapag dito, safe. Diba? Kasi lalo na kapag umuulan. Tapos, bina, inaano ko lang siyang bukas. Ganyan. Kailangan magsuot ng sunglasses kasi mainit para ano yung mata.
Ginagawa ko, nililipat ko siya, yan. Yung number na yan para makita ko yung speed ko.
Kasi baka mamaya sobrang bilis ko na tapos may pulis na sa likod. O, diba nakakatakot? Nakakainis, hindi na ako makapag-video kasi itong sasakyan na ito ay maliit. Hindi ako makapaglagay ng camera dyan sa may taas. Kasi nga maliit, hindi kasya.
Ngayon, lalabas na ako dito sa garahe. Mag-atras na tayo. Dapat tandaan lang kasi baka may... Oops.
Clear, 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 clear.
Kunin ko muna yung phone ko sa sasakyan kasi baka may tumawag sa akin.
Ah, it's Cathy, yung neighbor ko.
one twenty-three, dito na ako kay Bianan. Kakarating ko lang. Medyo ma-traffic, pero not bad naman. At saka ano, medyo mainit.
Perfect time para mag, ano, mag, maglinis ng sasakyan. Nandun yung ano, yung hose doon. Doon siya magagaling. Pero mahaba naman siya kaya abot siya dito. Hindi ko siya ano, hindi ako nagpark niya sa gitna kasi baka may, baka gamitin ng asawa yung isang sasakyan. Di makakadaan siya dyan sa gitna. Yung sasakyan na yun, kay Bianan yan.
Kaya yun, kailangan dito ay may kanya-kanyang uh, sasakyan kasi nga may mga kanya-kanyang lakad. Kaya ayun, hindi ano, hindi siya wants, kundi needs siya.
So dito na ako sa loob. Ito yung gagamitin kong panglinis. Ito yung nabili ko sa online, na pinapump siya. Tapos yung lalabas dyan ay ano na siya, parang, parang na siyang ano, yung bula, bula na lang. Tapos yun yung pangkuskus ko. Doon ako nagpark. Kasi naman yan, abot naman yung hose.
So, eto na nga, kailangan ko siyang itabi dito sa isang sasakyan kasi sobrang layo naman. Abot naman kaya lang pwersado. Kaya ayan, nilapit ko na lang yun para mas easy, mas malapit, mas madali.
Ayan, tapos na. Fresh na siya. Fresh. Fresh na fresh. Ready na naman siyang madumihan.
Habang init, sakit sa mata.
Wala nang mapuntahan. Kapag ka mainit, sobrang mainit. Kapag ka malamig, ang i, ang lamig. Ano ba talaga? Akala ni asawa may pasok ako. Wala akong pasok ngayon kasi kung may pasok ako, hindi ako pupunta dito. Ay naku, hindi alam yung schedule.
Wala na, nasanay ako may salamin talaga. Kasi parang, <clears throat> parang ano, malabo talaga yung mata ko sa mga bagay-bagay. Pero nakakita pa naman ako. Kapag ka magbabasa, pag magse-cellphone, yan, ano na, malabo na talaga. Blurry.
About sa schedule, meron kaming ano, yung app na pwedeng makita, <clears throat> pwedeng makita namin tatlo yung mga schedule namin sa mga lakad-lakad namin. Ano siya, apps na pwede mong i-invite kung sinong gusto mong i-invite. Tapos makikita mo, makikita ko yung schedule nila, kung anong schedule nila this week. Pero minsan, kahit meron kaming ganun, nagtatanong pa rin. Sabi ko, ano bang, ano bang, ah, ano bang use na meron tayong ganitong app? Kung tanong pa rin kayo ng tanong, minsan naiinis na ako. Tanong pa rin ng tanong, ano ba? Kaya nga meron ganun para wag na magtatanong kasi paulit-ulit minsan, paulit-ulit yung tanong. May pasok ka sa ganitong araw. Kaya nga, sabi ko, tingnan nyo na lang kaya. O kaya ano, wag na, tanggalin na nga yun. Tanong pa rin kayo ng tanong. May dala-dalawa na yung salamin ko. Oh, may ganito tapos may ganito. Hmm. Ay nako, napapaghalata na talaga ang edad. Hinihintay ko na lang si asawang lumabas kasi sasamahan ko siya sa lakad niya. May lakad siya para sa mga bianan ko. Kaya yun, hinihintay ko siya. Ang gagamitin namin yung sasakyan ni bianan kasi nga, yung gas. <laughs> Kailangan niya rin mag, ano, maglagay ng gas dyan. Bakit ganun? Madumi pa rin. Ayun oh. Ayun oh, madumi pa rin. Oh, ito oh. Ay, ano yan? Ba't di natatanggal? Hala. Parang naano yung mga ano yung paint niya. Parang ano, pumunta kami ni Angel sa, ano, sa grocery. Tapos nung pagbalik namin sa parking, merong ano, merong nag, nag ano ng, ng cart malapit dito sa sasakyan. Tapos pagtingin ko may gasgas na. Ano ba yan? Parang sinadya niya, ano ba? Merong konting gasgas. Ito yun, oh. Hindi ko alam kung kita sa camera. Ito yung gasgas, oh. Gasgas talaga siya. Ano ba? Sinadya niya ba?
So yun, hindi ko alam kung sinadya niya or nagkataon lang. Ito na, natapos na yung lakad ni asawa kaya yan, nag-drive-drive muna kami. Ayaw ko munang umuwi. Sabi ni asawa, ah, after nung lakad niya, saan daw kami pupunta? Sabi ko, basta magmaneho ka lang. Huwag ka nang ano, tanong ng tanong. <laughs> Kaya ayan, nagmaneho lang siya ng nagmaneho. Hanggang sa makarating na kami dito. Hanggang sa tumawag na si anak, nagtatanong siya tungkol sa ano, sa sa pinifill upan niya kasi mag, ano na siya, mag, nagtetest na siya para sa kanyang driver license. Nakarating na kami dito sa Sacramento. Kaka-drive-drive, ayan. Walang tigil kasi wala naman talaga kaming pupuntahan. Sabi ko magda-drive-drive lang siya. Ayoko na kasi pumunta sa mga store kasi hindi ko maiwasan na bumili ng something eh. Kailangan magtipid kasi nga may pinaghahandaan. After na lang siguro ng mga pinaghahandaan ko kaya siguro sa kanilang papasok sa mga store na hindi naman talaga kailangan bumili.
Ayan, ayan yung school nila dito, yung building na yan. May nakalagay na Academy sixty-five.
Meron kami nadaanan na homeless. Ayun sila o doon sa may ilalim ng punong kahoy.
State College.
Ito yung university dito sa Sacramento. Malayo lang to sa bahay namin.
Sacramento State University.
Malawak din siya. Malawak yan sa loob. Pero hindi pa naman ako nakapasok dyan.
Yeah, look at the bridge! It's cute!
It's a river. It's a river.
Okay. This is University.
Wow. Masarap ba dyan? Yung katabi niya ay Thai restaurant.
Oh, that's L and L.
Hawaiian.
Mm.
Oh.
Marami ding homeless dito banda. Ayan sila oh. Parang may mga tent sila dyan na nakatayo. Siguro magkakakilala sila. Dami sila dito banda oh. Ayan oh.
nine seventeen p m na, andito na ako sa bahay. Nagbihis na ako dun sa kabila kasi nga yung suot ko sweater ay ang ano, ang init. Malapit na magtag-init. Tapos pala, dumaan kami dun sa, ano sa, sa binili namin ito. Kasi nga, ah, nahihirapan ako sa sunglasses. Kasi kapag ka sunglasses, di ba pag mainit, tapos magse-cellphone ako, kailangan ko magpalit ito. Eh, dalawa, may sunglasses, tapos meron ako dito. Sabi ko, ba't kaya pwedeng ano, yung isahan na lang, sunglasses tapos reading glasses. Tapos yung dumaan kami dun, sakto, nandun na kami sa binili namin ito. Dumaan kami dun. Ayun, nagpili ako ng frame. Tapos, kasi iba-iba yung presyo. Depende sa frame na pipili mo. Yung napili kong ano, nauna, yung pala yung pinakamahal. <laughs> Tapos yun, ang ginawa, ang ginawa namin. So, sobrang mahal naman. Nasa three hundred ata. Tapos yun, in-, kinancel namin. Tapos naghanap ulit ako ng iba na medyo mura, syempre. Tapos yun, may nakuha ko nasa ano, nasa one hundred something, nasa one hundred fifty pataas. Kasi nga kailangan niyang ipalitan yung ganito ng sunglasses, na pang sun. <laughs> Sunglasses nga, tapos yung half na ganyan. Nakalimutan ang tawag. Yung pag tumingin ka sa baba, pwede kang, yung parang pambasa. Tapos dito, ano siya, para sa, para sa, sa labas, pwede mong gamitin. Kapag ka mainit, tapos parang may ano siya, may pang, pang, ano man tawag doon? Yung pag para hindi ka masilaw, may ganun pa, kaya ganun yung naging presyo. Nagdagdag, nagdagdag. Tapos yun, after two weeks, pwede nang makuha kasi orderin pa raw yung lens, yung ano, yung ganito, orderin pa kung saan. Tapos yung pwede namang, pwede ko naman siyang i-check online kung okay na. Kaya yun, nagastusan ako ng hindi ko inaasahan. Sabi ko magtitipid ako. Pero, kailangan ko yun eh. Ano siya, needs, hindi siya wants, o diba? Ay naku, ang hirap mag, ano, mag-save. Kaya nagbihis ako dun. Iniwan ko na yung sweater ko dun para pagka, pagka nandun ako tapos nilabay ako, di meron ako isusuot, diba? Kaya, bye!